May isang Jordanian na pumasok sa dugout ng Gilas Pilipinas bago magsimula ang kanilang laro. Ito nga ang nakuhanan ng video ni Ginebra Boy Ball Ballers. Base sa video, humingi ng jersey ang six foot eleven big man na si Muhammad Hussein pero walang sinabing dahilan kung bakit siya humingi. Ibinigay naman ni Kevin Alas ang kanyang jersey bilang tanda ng pagiging sports ng ating Gilas Pilipinas. Nagtataka nga ang marami kung bakit siya humingi ng Gilas jersey. Sabi nga ng mga fans, baka umiidolo lang si Hussein sa ating national team.
Jersey, Junmar. Get your jersey, Junmar.
Pin, ano? Pin ba, ano?
I know I might have his sticker.
Shirt?
Or like the jersey. You have the jersey? There's a Filipino guy in Jordan. He's been like asking me for it.
How about this one?
Oh, that one. Yeah, it's yeah. Anything for him. Appreciate you guys.
Yeah.
Hey,
May, may bayad yan.
Sina Japeth Aguilar at Marcio Lassiter ay magreretiro na sa ating national team. Ito nga ang naging pahayag ng dalawa kagabi matapos silang makuha ang gintong medalya sa katatapos lamang na twenty twenty-two Hangzhou Asian Games. Sa mga hindi nakakaalam, sina Lassiter at Aguilar ang dalawa sa natitirang pioneer ng Gilas Pilipinas. Taong two thousand nine sinimulan ng Samahang Basketbol ng Pilipinas o S B P ang tinawag nila noong Smart Gilas Pilipinas, kung saan si dating Serbian mentor Rajko Toroman ang nagtimon sa ating national team. Simula two thousand nine naging aktibo ang dalawa sa anumang Gilas Pilipinas tournament, lalong-lalo na si Japeth Aguilar. Halos lahat ng torneo ng Gilas ay kasama siya sa lineup. Salamat sa inyong serbisyo sa bayan, Marcio Lassiter at Japeth Aguilar. Siguradong nakatatak na kayo sa kasaysayan ng ating bansa. Ang Gilas Pilipinas ay magpapahinga saglit bago tumulak pabalik dito sa ating bansa. Asahan natin na marami ang sasalubong sa kanilang mga fans. Marami nga nag-request na magkaroon sana ng isang victory parade ang Gilas Pilipinas para sa ating mga Pilipinong gustong masilayan ang ating champion team, tulad ng isang Pilipino na nagbibigay ng karangalan sa ating bansa. Alam naman natin na ang basketball ang number one sports sa ating bansa. Ang Indonesia nga ay nagbigay ng victory parade para sa kanilang football team na Indonesia Garuda, kahit pa ito ay Southeast Asian gold medal lamang. Karapat-dapat lang sila mabigyan ng pagkilala. Alam naman natin ang basketball ang number one sport sa ating bansa. Saan nyo naman gusto magkaroon ng victory parade ang Gilas Pilipinas? Si Coach Tim Cone parang isang proud daddy na kinukuha na ng litrato habang sinasabitan ng gintong medalya ang kanyang mga anak. Ito nga ang mga napansin ng mga netizens kagabi.
Tinapos na nga ni Coach Tim Cone ang kanyang bangungot na nararanasan pagkatapos ng twenty-five years. Sa mga hindi nakakaalam, si Coach Tim Cone ang head coach ng tinaguriang Dream Team ng Pilipinas na Centennial Team noong nineteen ninety-eight. Paano ba naman? Tinalo ng China ang ating national team sa score na eighty-two seventy-three. Maging si Coach Tim Cone ay umamin na iniyakan niya ito ng mahabang panahon. Ito nga ang multo sa kanyang coaching career, kung kaya't hirap siyang tanggapin ang anumang coaching job sa national team. Pero pagkatapos ng podium finish ng Gilas Pilipinas, ang mga fans ay umaasa na si Coach Tim Cone na ang magtimon sa ating national team. Sa mga hindi nakakaalam, interim coach lang si Tim Cone sa Gilas Pilipinas. Ibig sabihin, tinanggap lang niya ang coaching job para sa Asian Games. Pagkatapos ng Asian Games, kinakailangan ng S B P na maghanap ng full-time coach para sa ating national team. Target nga nila ang isang international coach na may experience pagdating sa FIBA tournament. Hindi natin alam kung aalukin din ng S B P si Coach Tim Cone at kung sakaling alukin nga siya, tatanggapin kaya niya ito? Sa edad na sixty-five years old, ang kalusugan na ang kanyang priority. Kaya maliit ang tsansa na tanggapin niya ito, maliban na lang kung bibitawan niya ang Ginebra at mag-focus na lamang sa ating national team. Ganun pa man na kay Coach Tim Cone na rin ang desisyon para dito. Kayo ba mga kabola? Pagkatapos ng gold medal finish ng Gilas Pilipinas, gusto nyo bang si Coach Tim na ang maging permanent head coach ng Pilipinas? O mas maiging maghanap ng isang full-time head coach na may FIBA experience?
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.